Po siya ng bigas, no? Kaya lang ano po siya, uh, crystallized na. Ayan, nakalagay po kasi sa bote yan, ano? Ayan. Ito po yung itsura niya, papakita ko po sa inyo. Tinakipan po kasi natin to ng sinilyuhan natin para hindi matapon yung langis. So, ayan. Kuhain po natin yung pansundot nito para makita lang kung anong itsura po ng, ayan yung isa po natin na uh, alaga na mutya po ng bigas na ano na po siya, no? Uh, crystallized na siya na mutya na po ng bigas. Kuhain po natin yung yung pagsusundot po natin dito. So, ayan. Kasi ano po ang ano dito, ano? Uh, langis po siya. So, kailangan siyang matanggal para makakita, mapakita ko po sa inyo yung hitsura niya. Kasi binabad ko po kasi sa langis yan eh. Ayan. Ito na po siya. Oh. Ayan. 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 Ito na po siya. Ayan oh. Kailangan ano po siya. Ah, crystallize siya. Hindi katulad po ng tatlo na ano, na hindi po siya crystallize. Ito po. Ayan, crystallize po siya, no. Ayan na mutya po natin ng bigas. Ayan. Crystallize siya na mutya po ng bigas. Ayan o. Ayan. Napakaganda po. Ayan, napakaganda niya. Ayan. Crystallize na siya. Hindi po katulad nito na hindi po siya crystallize. Pakita ko rin po sa inyo yung itsura nito. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Tapos yung isa, ito po yung sinasabi ko sa inyo na puti. Ayan. Ayan po siya. Oh. Ayan. Yung ating pong mutya ng bigas. Ayan. Kulay puti siya. Ayan. Ayan. Ayan.
Napaka nap, ayan, sinasabi nila ano na napakaganda raw po nito na na lucky charm itong ganito pong mutya ng bigas. Ayan. Kaya pansin nyo, magkahiwalay po sila ng ano, magkahiwalay po sila ng lagayan. Ayan, sapagkat uh, ito po kasi crystallize, yung tatlo hindi siya crystallize. So kakaiba siya. Kulay ano na siya, crystallize na siya na mutya po ng bigas. So, ayan. Ayun, no? Napakaganda niya. So, kailan naman natin ito pinakikita, no? Para malaman ano na sa hindi pa po nakakita na mayroon palang ganon na sa ano no, sa
Pwede mo patahi ang nasi. Bayad ka. Pwede mo kwintas. Kwintas mo? Gusto mo? Ah. Tapalan mo ng glossios. Ha? Tapalan mo to. Kasi pag nabasa ito ng pawis, lambot ito. Ha? Okay. Magandang gawa niya, no? Libon na yung Pinoy Agimat.
Pinturahan mo ng ano, yung, yung pandikit. Yung pinandidikit sa pustiso mo.
liwanag
Pwede yan.
Mahal yan. two thousand seven yan eh.
ito,
two thousand seven yan, libo na yan.
<laughs>
Pero maganda pagkayari yan.
Para lang ako natulog sandali.
Pag magano sa negosyo, ano pala siya sa negosyo?
Wala. Huwag mong dalhin. Sinabi ko na sa iyo eh. Naiiwan mo yan eh.
Sa bag ko lang nalagay. <laughs> Pare.
Huwag mo iharap. Kaya ang tao makakalimot, mabubulag.
Puro pala yan? Puro pala yan?
Puro yan. Ang kukunin mo sa negosyo,
Biglang umano eh, bumaba. <laughs>
ang, ang kunin mo sa gamit sa negosyo, one eye. Di ba sinabi ko sa iyo? One eye. Pag libon, sa lakaran lang yan. Pero magtinda, tanggal ang libon sa katawan. Tago mo na sa bahay. Kaya ang tao, mabubulag, dadaan lang. Hindi na makakita sa paninda. Di ba? Kaya ganoon lang. Oo, oh, ilap yan. Uh, ilap yan. Kasama yan ng, ang ilap sa negosyo, yung sungay ng usa. Isa rin yan. Sungay ng usa at saka libon at saka dignom. Yun ang iwas talaga. Pinaka-iwas, dignom, libon, at saka sungay ng usa.
<laughs> Yung libon ng kawayan.
Kasama yan sa iwas, pa, mabulag, parang mabulag, parang makakalimot sa sa paninda, hindi na makakita, dadaan lang sila.
Oo, oo.
Mabulat talaga yung tao, no?
Oh. Ayan, libon rin yan. Akala mo lang. Tago mo yung pag magtinda ka. Ita- iwan mo sa bahay. <laughs> Pero matibay yan sa mga bala-bala aksidente. Mga libon na yan.
Basta pakainin mo lang ng dasal. Kung alam mo magdasal.